So yan guys, good morning, good morning. Oh, dito na naman tayo sa kapitbahay natin. Punta tayo dito para makipag wat-wat. Yan. Ang daming tao. Oh. Kailangan ayusin yung pila kasi yung iba kung saan-saan na pumipila. So tayo, andito tayo sa likod guys. Ayan, bata matanda, invited. Basta makakarating ka rito, invited ka. Oh, sobrang ta- dami pang dumarating oh. Ang haba-haba na ng pila na to. Umi- umikot na kami dito sa kalsada. Yan. Pero kasya naman yung mga handa nila. Lahat naman makakakain. Ang problema lang yung init tapos haba ng pila, pero okay lang yun. Ganyan talaga sa amin.